Magkakaroon talaga ng sakuna kapag nagpatuloy tayo sa ganito. Alam ito at binalaan na tayo ng ating mga ninuno.
Lo han predicho. Basta ya de hacerle llorar a
Tama na ang pagpapaluha sa inang kalikasan.
Basta ya
Tama na ang paglapastangan sa mga karapatan.
atropellando derechos.
Sa buong mundo, ang mga katutubo ay nagkakaisa upang depensahan ang kanilang mga karapatan, lupain at kalikasan. Ibabahagi ng dokumentaryong ito ang mga halimbawa ng mga estratehiyang ginagamit ng mga katutubo.
Kailangan natin mag-organisa. Nais nating pangalagaan ang ating mga lupain. Gusto nating matiyak ang ating mga karapatan sa lupa. Ang tanong, paano natin ito masasakatuparan?
Naghahanda na kami. Una, kailangan handa kami sa aming tahanan, pamilya at mga anak. Nagpaplano kaming magkakapatid. Kailangan namin ang aming mga taniman, ang mga bukirin, na pagtatamnan ng lahat ng klase ng mga produkto. Kailangan malinis ang mga bukirin upang magkaroon ng magandang ani. Kaya kailangan mag-organisa muna kami dito.
Isang mahalagang hakbang ay ang pagmulat sa kritikal na kamalayan ng mga miyembro ng komunidad.
Pero es un trabajo de concientización.
Ang aming gawain ay ang pag-angat ng antas ng kamalayan. Ang pagtitiyak na alam ng mga tao na naiintindihan nila. Pero mahirap ang trabahong ito. Dahil ang pag-angat ng kamalayan upang labanan ang isang kumpanyang nagtataglay ng kapangyarihang pang-ekonomiya ay mahirap.
De poder económico es muy difícil.
Ha sido tan fuerte la globalización.
Napakalakas ng globalisasyon. Ang mga plantasyon ng goma, ang mga minahan, kumpanya ng langis, ang konsumerismo mismo. Nangangahulugan lamang na maraming tao ang walang plano sa buhay. Di nila kayang sabihin na ito ang gusto kong gawin sa aking buhay. At ang bilis nilang magpadala sa agos.
No tenga un proyecto de vida como para poder Decir, esto queremos hacer con nuestra vida.
Pati mga konsepto tulad ng buhay, pakikiisa, at ang tunay na kahulugan ng kaunlaran ay napalitan na at ang lahat ay naging usaping pang-ekonomiya na lamang.
Son absorbidos tan fácilmente están conceptos como el concepto de un verdadero desarrollo y todo se reduce a temas económicos.
Kailangang mamulat ang mga komunidad sa mga posibleng epekto ng mga malalaking proyekto sa kanilang teritoryo. Ito ay naganap sa Teluk Meranti, isang komunidad sa Indonesia na nanganganib ang gubat dahil sa mga plantasyong monokrop. Binisita namin ang mga lugar na nanganganib at pinulong ang mga komunidad. Ibinahagi namin ang aming mga pananaw. Yung mga tao na sumang-ayon sa alok ng kumpanya, di nila alam ang epekto ng paghawa ng kanilang mga gubat o ng pagpasok ng kumpanya sa kanilang lugar. Pagkatapos naming ibinahagi ang aming pananaw, salamat sa Diyos at naunawaan naman nila. Kailangang masinsinang aralin ng mga komunidad kung sino ang may hawak ng kapangyarihan sa lipunan.
Hindi pantay ang tingin ng gobyerno sa amin, ng mga kumpanya.
Estábamos con el Estado, con las empresas, poder económico.
Hawak nila ang kapangyarihang pang-ekonomiya, ang militar, ang pulis at ang pamunuan.
Tenían al tenían a los gobernadores.
Nabili na nila ang konsensya ng mga tao.
Kailangan ding maipaalam sa mga tao ang mga taktikang ginagamit ng mga kumpanya para makapasok sa mga teritoryo ng katutubo. Isang paraan nila ay ang paglikha ng dibisyon sa komunidad. Ang pinakamahirap nito, tayo ang pinag-aaway-away. Ang mga magkababayan, mga magkakapatid, mga ama at anak. Ito ay nagaganap na dito sa Teluk Meranti. Ang pagharap sa kumpanya at gobyerno ay hindi mahirap. Ang pinakamahirap gawin ay yung magpapanatili ng unawaan para maiwasan ang awayan. Ang pagkakaisa at pag-oorganisa ay mahalaga para manatiling malakas ang komunidad kahit maharap pa ito sa panggigipit ng ibang tao. Ang komunidad ng mga Dayak sa Pendaon sa Indonesia ay ibinabase ang kanilang pagkakaisa sa komunal na gawain na parte ng kanilang pang-araw-araw na buhay.
Ang mabigat na gawain ay gumagaan pag sama-sama kaming nagtatrabaho sa halip na mag-isa.
Istilahnya dalam
Pag sama-sama kami nagkakausap at nakakapagpalitan ng kaalaman at impormasyon. At dahil nga magkakasama kami sa gawaing pangkomunidad, nagiging mas masigla.
Dahil sa gawaing pangkomunidad, nararamdaman namin na kami ay nagkakaisa. Ang pagkakaisa ay nagbibigay sa amin ng lakas. Kapag kami ay malakas, kami ay buo.
Ang pag-aangat ng kamalayan at paghanap ng paraan para magkaisa ay mahalagang hakbang. Ngunit mahalaga rin na maging malinaw ang komunidad kung ano ang gusto nito para sa kanyang kinabukasan.
Kailangang maliwanagang muli ng mga katutubo ang kanilang kasaysayan, ang kanilang pagkatao, ang kanilang pinanggalingan, at ang kanilang patutunguhan, at ano ang maiaambag nila sa pagsulong ng sibilisasyon sa mundo.
Kasalukuyang binubuo ng mga katutubo ang kanilang mga plano sa buhay. Ang Sarayaku ay isang komunidad ng mga Kichwa sa Ecuador na may sariling pagpapasya kung ano ang naisin nila bilang komunidad. Mas mahalaga ito kaysa tumutugon lamang sa mga panukala ng mga taong labas.
Dito sa Sarayaku, meron kaming sariling pag-unlad. Namumuhay kaming mapayapa sa piling ng kalikasan, sa aming lupain, sa aming mga ilog, at sa aming mga kagubatan. Ito ang pag-unlad. Di kami nag-aalala. Ang pinagkakaabalahan namin ay kung paano mamuhay na matiwasay. Nababahala kami na sana hindi makontamina ang aming mga ilog. Pinagkakaabalahan namin na makahanap ng makakain sa araw-araw, na ang aming mga anak ay mabusog, malusog at malakas. At araw-araw, nangangamba kami kung ano ang maaaring mangyari. Pinag-iisipan namin ito na maigi kung kaya't mayroon kaming plano sa buhay. At sa pamamagitan ng planong ito, gusto namin makamtan ang buhay na matiwasay araw-araw.
Ang unang pamantayan sa pagpaplano sa buhay ay ang kaalaman ng mga matatanda, ng mga kabataan, ng mga nakatatanda at pati na rin ng mga musmos. At ito ay pinapayabong sa pamamagitan ng tradisyon ng pagpasa ng kaalamang pangkasaysayan sa pamamagitan ng pagkukwento ng kasaysayan ng aming lahi. Ang plano ay bunga ng pakikilahok ng mga mamamayan. Hindi ito gawa ng mga propesyonal. Hindi rin ito gawa ng mga dayuhan. Ito ay amin.
Gumagamit ng iba't ibang pamamaraan ng komunikasyon ang mga katutubo upang imulat ang iba pa at upang siguruhing makakakalap sila ng suporta sa kanilang pakikibaka.
Kung mayroon tayong modernong kagamitan, maipagtatanggol natin ang ating mga sarili sa pagharap sa mga banta ng panganib. Kung marunong tayong gumamit ng computer, internet at iba pang pamamaraan, maaari tayong makipag-ugnayan sa iba pang mga katutubo at mga taong nagnanais sumuporta sa atin.
Ang susunod na hakbang upang ang komunidad ay maging organisado ay makipag-ugnayan sa mga mamamahayag, sa mga organisasyong nakikiisa sa pambansa at pandaigdigang antas upang sila ang magbigay ng hudyat kapag pumasok na ang mga kumpanya.
Itong mga sulat na ito ay naipadala sa pamamagitan ng internet.
Jadi surat ini dikirim melalui internet, dikirim ke Nasional, ke DPR RI, ke DPD, sampai kepada kepala perusahaan ini.
Nagpadala kami ng mga sulat na kinatawan ng forestry, sa kapulungan ng mga kinatawan ng Indonesia, sa regional na kapulungan, sa gobernador, at sa pinuno ng kumpanyang ito.
Saya banyak diwawancara banyak orang itu kan, berapa banyak pun saya tak hitung, tapi banyak, sangat banyak.
Ininterview ako ng maraming mga dayuhang mamamahayag. Di ko sila binilang, ngunit marami sila. Ito ay lumikha ng maraming ingay at inilabas ang aming kalagayan hanggang sa buong mundo.
Nah, itulah membuat itu sampai kemana-mana, sampai ke luar negeri.
Kung kaya't ang suliranin ng kagubatan ng Kampar Peninsula ay di na isyu lamang ng aming bayan, kundi naging isyu ito ng buong mundo.
Bahkan isu tentang kehutanan itu bukan isu dalam negeri, bahkan sudah menjadi isu-isu sampai ke luar negeri, ke mancanegara.
Ang mga katutubong Kofan sa Ecuador ay isa lamang sa maraming katutubong humihingi ng pagtutuwid mula sa isang multinasyonal na kumpanya ng langis dahil sa pinsalang dulot nito sa lipunan at sa kanilang teritoryo.
Dala-dala ko ngayon ang isang sulat na pinirmahan ng apat na bansa.
Llevé una carta firmada de 4 nacionalidades para que Chevron responsabilice limpiar contaminación ambiental de la Amazonía ecuatoriana.
Nang sa gayon, akuhin ng mga kumpanya ng langis ang responsibilidad at magawang linisin ang kontaminasyon sa Ecuadorian Amazon. At bitbit ko rin ang 325,000 pirma mula sa 150 bansa na kasama kong ipapaabot.
Y también llevé 325.000 firmas de 150 países para entregar.
May nagaganap na ring kontaminasyon sa kalikasan sa Ecuadorian Amazon at sabi ng mga tao, kailangang managot ang mga kumpanya ng langis kaya pumirma sila sa petisyon.
Todavía hay contaminación ambiental aquí en la Amazonía ecuatoriana. Se dice, Chevron tiene que responsabilizar, por eso yo firmo para que él pueda Así sucesivamente hasta 325.
Sa paraang ito, unti-unti naming nakalap ang 325,000 na pirma.
Ilang komunidad na ang gumamit sa mga pambansa at internasyonal na hukuman para ipaglaban ang kanilang mga karapatan sa kanilang mga lupain. Kahit di pa kinukonsulta ang komunidad, ang gobyerno ng Nicaragua ay nagbigay ng konsesyon sa isang kumpanya sa teritoryo ng mga Mayangnas sa bayan ng Awas Tingni.
Kami ang unang nanirahan sa lupaing ito, ang mga Mayangnas, ang aming mga ninuno.
Inihabla ng bayan ng Awas Tingni ang gobyerno ng Nicaragua sa hukuman. Sa hukumang Inter-American ng Karapatang Pantao at nanalo ang komunidad sa kaso.
Kinundina ang estado ng Nicaragua sa paglabag nito ng karapatang pantao ng mga katutubong Mayangna sa Awas Tingni. Itinakda ng korte ang pinakaunang hatol na kumilala sa ugnayang espiritual at material ng mga katutubong Mayangna sa kanilang teritoryo.
Ang hatol ng hukuman sa kaso ng Awas Tingni ay naging halimbawa para madepensahan ang iba pang daan-daang kaso ng mga katutubo sa kanilang teritoryo sa mga korte sa buong Timog Amerika.
Nagkatitulo kami sa lupa noong ika-14 ng Disyembre 2008. Sa ganitong paraan kami nagkaroon ng karapatan at ari-arian.
Batay sa nasyonal at internasyonal na batas, mayroon nang tumataas na pagkilala sa mga katutubo. Sila ay may karapatan sa malayang pagpapasya kung sasang-ayon o tatanggi sa mga binabalak na proyekto sa kanilang mga teritoryo. Ang pagpapasyang ito ay dapat nakabase sa buong impormasyon tungkol sa proyekto at bago pa man ito magsimula. Ang karapatang ito ay tinatawag na Free, Prior and Informed Consent.
Ang gusto namin, ipaalam muna ng kumpanya ang kanilang programa bago nila umpisang patakbuhin ito dito. Ito ay pagninilay ng komunidad bago magdesisyon kung tatanggapin o tatanggihan ang plano ng kumpanya.
Ilan sa mga internasyonal na batas na nangangalaga ng karapatan ng mga katutubo ay ang ILO 169, ang Convention on the Elimination of Racial Discrimination at ang Convention on Biological Diversity. Marahil ang pinakamahalagang batas ay ang UN Declaration on the Rights of Indigenous Peoples, kung saan ito ang pamantayan sa pagkilala sa karapatan ng mga katutubo.
Ang UN Declaration ay tunay na tugon ng pandaigdigang komunidad sa mga suliraning kinakaharap ng mga katutubo mula pa noon hanggang sa kasalukuyan. Kaya't ito'y deklarasyon na kumikilala sa mga karapatan ng mga katutubo sa kanilang mga lupain, teritoryo at rekurso. Kinikilala rin ito na kailangang makuha ang pahintulot ng mga katutubo bago pa man magpasok ng kahit ano pa mang proyektong pangkaunlaran sa kanilang mga komunidad. Kinikilala rin nito ang karapatan ng mga katutubong itakda ang kanilang politikal na katayuan kaugnay ng Estado at itakda ang kanilang kaunlarang pang-ekonomiya, panlipunan at pangkultura sa kanilang mga komunidad.
Ang mga katutubo ay nauorganisa sa lokal, national at international na level. Marami sa kanila ang gumagamit ng espiritualidad bilang sentro ng kanilang pakikibaka.
Ngayong araw na ito, tayo ay magdaraos ng tradisyonal na ritual. Ang layunin nito ay upang pagtibayin ang paninindigan ng mga katutubo ng Pendaun na tutulan ang industriya ng oil palm.
Daun ini untuk menolak sawit.
Pagpalain tayo at ang ating mga panalangin ni Daulat Keramat na siyang tagapangalaga ng ating banal na lupain. Pagpalain niya ang ating pagtutol sa plantasyon ng oil palm, ang industrial na plantasyon ng troso at ang pagmimina na banta sa buhay naming mga katutubo.
Tumututol kami, nakikibaka ng buong giting, ng buong kaluluwa, kaakibat ang aming pananaw sa buong sanlilikha, kaakibat ng aming talino at mga pangarap. Pinahinto namin ang mga kumpanya ng langis.
Libo-libo ng mga katutubo sa buong mundo ang matagumpay na nagtanggol sa kanilang mga karapatan, teritoryo at kalikasan.
Ang mineral ay pagmamay-ari namin, gayon din ang lupain, kaya hindi kami dapat magpapatinag sa alinmang industriya ng minahan. At sa huling 5 taon, nagawa naming pigilan ang operasyon ng mga minahan na nakapirma ng kasunduan sa gobyerno. Ito ang nakamtan ng mga katutubo ng Jharkhand na mayroon silang kapasyahan at hindi nila hinayaang pasukin ng anumang kumpanya ang Jharkhand.
May karapatang magpasya ang mga katutubo sa kahihinatnan ng mga likas yaman sa mundo dahil marami sa mga ito ay matatagpuan sa kanilang mga teritoryo.
Di namin sinasabi sa Jharkhand na kami ay mahirap. Kami ay isang mayamang lahi dahil meron kaming lupain at sa ilalim ng aming mga lupain ay mga mineral. Kaya mayaman kami. At ang mahihirap ay itong mga multinasyonal na nagpapalimos sa amin ng lupa.
Batay sa mariing pagtutol ng mga katutubo sa buong mundo. Batay sa katotohanang daang-daang proyekto ang kinakaharap ngayon ng malalakas at mariing pagtutol ng mga grupong katutubo. Nakikinikinita ba natin ang pagbagsak ng malalaking industriya ng pagmimina sa mundo na atin nang nakasanayan?
Pinoprotektahan ng mga katutubo ang kanilang mga teritoryo at kagubatan para sa kanilang kinabukasan at para din sa kinabukasan ng buong mundo.
Ang ating gawain ay para sa ikabubuti ng buong mundo. Heto tayo, ipinagtatanggol at tayo ay nagtatanim sa halip na ipagkasundo ang likas na yaman nito. Ayaw natin sa industriya ng langis dahil sa labis-labis na karbon na ibinubuga nito, na siyang nagdudulot ng pagbabago ng panahon.
Y eso crea problemas de que actualmente está el cambio climático.
Gusto naming makapag-ambag sa lipunan at sa pandaigdigang sibilisasyon sa pamamagitan ng aming kaalaman, ang aming mga pamamaraan sa pangangalaga ng kalikasan.
Hindi lamang kaming mga katutubo, kundi ang buong sangkatauhan dito sa mundo ay dapat pangalagaan ang ating likas na yaman. Dapat tayong lahat ay maging maingat para hindi masira ang ating kapaligiran.
Sa buong mundo, ang kaalaman ng mga katutubo pati na rin ang di katutubong tao tungkol sa pagbabago ng panahon ay tumataas. Mayroon nang napakalakas na pagkilos para ipagtanggol ang inang kalikasan. Sa lahat ng kontinente sa bawat bansa, humihingi ang mga tao ng pagbabago.
Sa aming palagay, isang araw, mananalo kami sa labang ito. Natututo nang magbangon ang maraming mamamayan sa buong daigdig. At sa aming palagay, sa isang dako ng mundo, magbabago ang kaisipan ng mga gobyerno para makapamuno ng mapayapa. Gusto naming mamuno ang mga gobyerno ng mapayapa at nirerespeto ang aming mga karapatan.
Lo que queremos es que los gobiernos gobiernen en paz y que nos hagan caso a nosotros, a nuestros derechos.
Itutuloy kong makipaglaban kahit na ako ay mahirap lamang at walang edukasyon. Kampante ako na ito ay pakikipaglaban sa kung ano ang tama. Itong kagubatan na pinaglalaban ko ay hindi matutumbasan ng pera. Ito ay katumbas ng dignidad, respeto sa sarili, kaligtasan ng buhay.
Kelangsungan hidup.
Maging matatag tayo sa ating paninindigan kahit tayo ay kanilang suhulan. Habang tayo ay nabubuhay, ang lupaing minana ay mananatili para sa ating mga anak at sa susunod pang mga salinlahi. Magpakatatag.
Habang dumadami ang mga balakid, ang panghihimasok, ang kahinaan, habang tumitindi ang hirap, kahit sa loob pa mismo ng ating komunidad, lalo nating kailangang magkaisa. Kung meron mang kahinaan, kung meron mang kahirapang pang-ekonomiya o panglipunan, o di kaya'y pagkilala sa ating karapatan, lalo tayong dapat manindigan at isulong ang ating mga kahilingan. Huwag tayong panghinaan at makakamit natin ang tagumpay.
Vamos a darle todo, dice, trabajo y seguridad. Daremos salud, daremos educación, porque somos buenos del corazón. Daremos salud, daremos educación, porque somos buenos del corazón. Pero nos defenderemos. Nos defenderemos contra todas sus mentiras y engaños. Por todos los que nosotros aquí vivimos y los que nacerán después.